Oh.
Hello mga langga, maglalaway ka talaga dito sa napakaraming seafoods.
Ah, talaba?
Ayan, ang daming tahong, talaba.
Wow, kadamo.
Oh my God! Ang dami dito. Wow, dito mo talaga matatagpuan yung pinakamaraming tahong, talaba, and other shells na mga palangga.
Wow.
May sisi, may ginamos. Ayan, oh, ang dami.
Sisi.
Wow, bag. Hello mga tagayabong! Kumusta po ang lahat? Welcome po sa tinaguriang Tahong Capital ng Samar, Jiabong, Municipality of Jiabong. Hello po sa mga taga-Jiabong. Wow! Dito lang naman mga palangga, matatagpuan ang maraming tahong. Number one producer po ng tahong ang Jiabong. Ayan, dito po sa Jiabong. And mayroon sila ditong tinatawag na factory. May factory dito mga palangga. Gumagawa sila ng mga tahong crackers and everything. Ayan po yung park nila. May malaking uh, may malaking statue ng <laughs> ano ng tahong. May malaking tahong diyan, tatlong tahong. Ayan. Hello po, nandito po tayo ngayon sa Jiabong, Samar. Ayan po, bago po tayo pumasok ng uh, Jiabong dito sa gilid ng kalsada, along the highway lang po.
Wow.
Makikita po natin yung mga vendor dito. Hello po sa mga vendors dito na nagtitinda ng tahong.
Sisi.
Lahat ng mga shells, mga seashells.
Mga talaba.
Ayan. Ma- shout out po, isang malakasang shout out sa inyo.
May isda?
Ayan. Very accommodating, friendly po.
Nagibilin kasi ah, Kuya isda.
Oo. Talagang pala, palang, ma, ano, friendly po, mga naka-smile po yung mga vendors natin dito.
Ay, ginamos? Para sarang sayang wala nagdidara nga cart. <laughs>
Ayan, ang babait nila. Aside from tahong, makikita may mga shrimp dito.
Mag-vlog lang ako.
Pero number one po na products nila dito is tahong.
Oo, Angelico yan.
Ayan, may ginamos, may sisi. Kung gusto nyong kumain ng seafoods or shells, ayan, fresh na fresh po.
Angelico yan. Oo. Taga Dinila Samar. Daram.
Opo, fresh na fresh po kasi dito talaga sa kanila yung pinaka main source or yung um, yung trabaho or pina hanap buhay ng mga tao dito sa Jiabong.
I-search lang Angelico. Wow. Sakto la. <laughs>
Ayan, karamihan po ay producer or nag-aalaga po sila ng mga tahong.
Tagpirang ginamos. Agoy, sayang.
Ang daming tahong dito.
Ay, ba't ginamos nila?
Yes, dito lang naman nagmumula yan sa Jiabong.
Sisi.
Ayan, oh, sarap. Sarap ng ginamos. Tapos isawsaw yung ano, yung saging sa ginamos.
Tugnos. Ay, man, ginamos nila.
Wow! Al lami kaayo.
Di lang gusto ko ang parang ginamos talaga nga ano.
<laughs> Wow. Mga langga, na-amaze talaga ako dito. Pagbaba namin dito sa ano, sa sa kalsada,
Tapos na, tugnos na itong gudti ano.
Okay, ito yung ano, tindahan ni Edward.
ayan, papunta kasi kami ng ano ng Borongan.
Sa tindahan ni Edward.
Yan, bumaba kami dito, bumili kami ng
Ayan si Kuya Edward. <laughs> Sige.
Ito yung pinaka-content ko ngayon.
seafood and na-amaze talaga ako.
Meron tayong tugnos.
Ang da, dito
Tugnos.
May tugnos tayo na marasa yan.
dito talaga mabibili yung mga gusto mong bilhin,
Ah.
Tapos may sisi.
yung mga naka ano na, naka
Oh, di ba?
Tapos ito yung bahong tinatawag sa Bisaya,
nakabote na, na sisi,
Oh, dito lang po yan sa
amahong.
ginamos,
ano,
O
tapos meron pa
Jiabong.
sa Jiabong.
silang, ewan ko yung ibang mga products nila, basta lahat nandyan.
Jiabong Samar. Municipality of Jiabong.
Jiabong.
Oo, super
May tahong.
Capital City of Tahong.
at affordable price mga palangga, o di ba?
Naggulpi nga tahong.
Tapos yung tahong nila dito, Very uh, mura lang po.
Diba? Ato na hira una. Ato man, ngadto ba si palitan ka kaya hira kuya na palit.
Mura lang po yung ano nila, yung tahong nila dito. Ayan, tambak-tambak na po yan, naka-cellophane po yan.
Pakadto.
O, di ba? Tapos pipili ka na lang kung uh, talaba, tahong, tapos meron silang naka-cellophane na, na puro na lang laman ng tahong.
Talaba, oh wow, sarap ng talaba. Fresh na fresh. Wow, mapapawaw ka na lang tayo. Hindi palitan ka?
Ayan, pipili na lang po kayo dito. O M G, talagang dinarayo po sila.
Tagpirang cellophane ito?
Lahat ng mga dumadaan ng mga sasakyan, puma-, may, yung iba pumapara po talaga dito, pati yung mga, mga bus papuntang Tacloban or go, papuntang Tacloban or papuntang Catbalogan kasi dinadaanan lang po ito along the, the highway po.
Ito. Tag one hundred, sir. one hundred. Tulo lang ang cellophane, one hundred. Ay, ito na. Tapos nera pumalit. Sige niya na lang pag ano paghapit.
Opo, bumibili po sila ng tahong.
Ay, ito na. Tapos nera pumalit.
Yes. Tapos talaba.
Sige niya na lang pag ano paghapit.
Fresh ng talaba nila. In fairness, gustong-gusto ko talaga kung malapit lang to talaga sa amin. Tapos punta ko dun sa dagat, maligo sa dagat, mag mag-gimmick-gimmick, mag-picnic, ayan, mag-adventure, mag-trip.
Ayan, oh, ang dami pa. Pa doon.
Ay, sarap ng ano, ng seafoods. O di ba?
May music sa kuya.
Walang ka-effort-effort. Hindi ka na sisisid na sa ilalim ng dagat para manguha lang <laughs> ng mga seafoods na yan.
Ay, may ginamos didi? Ay, nang ginamos ini ya?
O di ba? Ayan na mismo, nasa gilid na ng kalsada, mabibili po yan.
Ay, nang ginamos dida?
Before, bago tayo pumasok ng Jiabong, nasa gilid po sila ng highway.
Aw, amo ito?
Uh, oo, yung mga vendors natin dyan.
Paalat adi.
Super matyaga po sila. Ayan, kahit gabi na, nandyan pa rin sila nagtitinda.
Lawlaw. Pero maginamos.
Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Oo, shout out sa mga taga-Yabong.
Ano man. Dito tayo sa Jiabong. Dito sa part ng Jiabong, uh, sa gilid ng kalsada, maraming nagtitinda ng mga seafoods, mga langga. Mga seafoods, mga langga, as in. Lahat ng seafoods dito ay fresh. Fresh na fresh. Yes.
So ayan mga palangga, pagkatapos namin bumili, sumakay na kami. Papunta po kami ng quarry ng Hinabangan. Yes, kasi maliligo kami, mag may adventure, adventure <laughs> trip kami doon. Ayan, ayan po yung mga vendors natin na masisipag. Shout out po sa inyo. Ayan, kahit na tirik na tirik yung mainit yung panahon, yung araw, as in, nandyan kayo.
Ang talaba? Wow, kadamo.
Sa shout out po sa inyong lahat. Ayan, good day po and God bless. Hello po sa lahat ng mga taga-Yabong.
Wow.